Okay, magandang buhay. So ito ang simpleng buhay, ang payak na pamumuhay ni Mister Manglalakbay dito sa probinsya. So galing ako nagde-deliver ng itlog guys. Tapos eh, ganun pa rin ang ginagawa ko pag nagde-deliver ako ng itlog. Namimili ako ng mga pangdagdag paninda ko dito sa aking munting tindahan. Ito aking munting tindahan guys, oh. Sa tulad ko na gustong-gustong magsari-sari store, lalo na yung mga asawa o F W. Tapos para tulong na rin natin sa kanila para may dagdag tayong income kahit nasa bahay lang. Yung mga lalaking katulad ko na mahilig sa pagsari-sari store, kayang-kaya natin yan guys. Ito, ako ang mag-a-unload tapos magdi-display doon sa tindahan. Kayang-kaya naman eh, walang problema. Sipagan lang natin. Ito yung background guys, oh. So ito yung aking ano, ito yung lugar ko dito. Pero sa harap ng aking tindahan, yan, may mga boarding house dyan, apartment dyan. Yan. Tapos sa punta doon, may mga nakatira doon, marami. Doon guys, oh. Doon, maraming nakatira doon. Tapos marami ding nakatira dito. Yan. Kaya yung mga bumibili dito sa aking tindahan, nanggagaling doon, nanggagaling dito, at saka nanggagaling dyan sa harap. Okay? So sa ngayon, wala pa namang ibang tindahan dito mas malapit. Kaya kahit pa paano, may magandang benta naman. So mga kasari, tuloy-tuloy lang po tayo. Sa tulong at awa ng Diyos, makakaraos din tayo.